Magandang umaga po mga FarmVin. Dito po tayo sa may highway po. Pero sa bundok pa po ito. Ginagawang highway pa lang po pala ito. <laughs> Yan po, malalapad na. Oh. Tatlong lane na po ito. Ito po papunta sa Camarines Norte po ito. Sa Labo. Yan. Ito pabayan. Diyan po tayo. At ngayong umaga po ay biglang uwi po tayo ng bayan. Gawa ng tayo po ay kukuha ng libreng binhi po. Tsaka po abono, meron na. Yun. Abono at binhi po. Kaya biglang uwi po tayo ng bayan ng Tagkawayan. Kasama po natin si Mami, ang ating camera woman, me.
Sasa na camera mo?
<laughs> Ari, hawak ko po. Ngayon po ay ano, aba, nakasuot. eight ng umaga po. eight oh nine, yan po.
<clears throat> Dali na, eight oh nine na pala.
Yan. Ang usapan po ay ano ay eight ata.
Sa umpisa.
Ang umpisa po ay tayo po ay mabiyahe lang ng ami, pahawak. Ng mga kalahating oras po, mahigit pa. Pabayan. Yan, kumusta na po kayo lahat mga FarmVin?
Simoy Pasko na po.
Oo, tayo po sama-sama na. Pabayan.
<clears throat>
Dito sa aming barangay po, parang ilan laang po kami mabibigyan.
Dalawa.
Dalawang tao laang po. Siguro nauna po kami sa listahan. Uy. Sa ibang barangay naman marami. Tapos sa bayan meron din, taga-bayan.
Parang ano lang, officer.
Ah, mga officer muna po pala ngayon.
Yung mga officer yung sinama.
Malalaman po natin mamaya. Oo. Yung mga member siguro, mga susunod na araw po. Pero may mga binhi na rin daw ano may.
Oo.
Yan. Liliko na po tayo.
Presidente. <laughs> Sa lubong. Ay, kasi. Andun sa likod natin mag-asawa.
Oo. Papaunahin natin. Uy!
Oh.
Ito na po tayo sa bayan.
Lasan ka?
Oo.
Kaya pa.
Saan daw ba mamimigay?
Oh, sige, sa munisipyo muna tayo. Wala, hindi na-reply eh.
Di na baka mangso.
Ha?
Mangso.
Oo. Sa atin isa nandun na daw eh.
Ay, ando na. Maagap yun na eh.
Eh baka kasi may appointment sa doktor yun.
Ay,
Lipat po kami, wala po pala sa opisina.
nasa ano po, motor pool. Yo, sa ano po. Unahan pa.
Sa Rosano ay bodega po ng D A.
Dini ano?
Mm, dito, kaliwa.
Dini nga ba?
Oo. May placer ka ba?
Meron?
Hindi na. Dito rin pala ang evacuation center, ano? Ay, haba ng ng pila ng tricycle. Ba't nandito na ang sasakyan? Oo nga, hanggang dito lang.
Baba na, baba na.
Dito mo na lang.
Oo.
Init!
Ang dami pong tao. Oo, ano na.
Pa-registered pa ata. Ano ba yun? Tanong ka muna kung registration.
Ay, si Dula pala rin eh.
Ah, sedula ba?
Sir.
Oh. Na dito. Dito ata.
Alam po marami sa inyo na magsasaka ng bayan ng Tagkawayan. Ano po? So sana po uh, itong uh, ayudang ito na manggagaling sa Department of Agriculture ay mapakinabangan natin. Da, sa pagsisimula uli, ano po, uh, matapos yung dalawang bagyong ating pinagdaanan. Nagpapasalamat po tayo, siyempre kay Congressman Attorney Mike Tan at kay Governor Doctor Helen Tan. Uh, sa pamamagitan po nila ay nailalapit tayo palagi sa mga ahensya ng pamahalaan nasyonal. Nagpapasalamat din po tayo sa Department of Agriculture, sa A P C O, uh, sa patuloy nilang uh, pakikibahagi ano po, sa pagpapaunlad at pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga magsasaka ng palay sa bayan ng Tagkawayan. So hindi na po ako magpapakahaba. May meeting pa po ang mga kapitan. Nag, kami po yan pa. Nag, uh, uh, nag-iipon pa ng data, ano po? Nag, uh, nag-R D na, ano po? Rapid Disaster Assess, uh, Damage Assessment and Needs Analysis ngayon. Tinitingnan po kung ano yung mga nasalanta ng uh, Bagyong Pepito, nang sa ganun po ay mai-report natin sa pamahalaang bayan, sa pamahalaang nasyonal, sa D A, at baka po naman matutulungan pa tayo ng mas malaki sa mga darating na araw. So yun lamang po, magandang umaga po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Kanina pa po tayo naghihintay. Ngayon po ay mag-aalas onse na po ng tanghali. Ay may number po doon ay na sinusunod.
Number ano ka?
Tayo nga po tinanghali lumusong. Ang ating number po ay ano po ay yung balitar po ba? sixty-nine po. <laughs> Ay tapos
Ate, toasted siopaw, buko juice.
uh, ay tapos ay ngayon po ay nasa forty-three pa lang po. Ay tayo po ay papunta muna sa opisina at tayo may kukunin pong ano yung binibigay na para sa ano ating mga halaman po. Tara.
Chara.
At gawa ng tatanghalin din naman, mamaya po yun. Tapos atin po kami ng ano nung meeting po sa mga president po.
Meeting.
Diyan sa aming pangulo din po ng mga ano, pangulo ng mga pangulo.
Yan, lagay mo yung plastic, baliktarin mo.
Eh mamaya maya po sabi kaya kaya may plastic po, lagay ng page yan, hindi naman ng init.
Kalay, kalay uulan.
Ay anong daming blessing natin mamaya. Nasa kulang-kulang sampung libo po yung ating ano, voucher.
Sa ten, parang kulang lang na isang daan, ano.
Yan, sabi ko salamat po. Ba't hindi na po natin bibilhin.
Sakay na ako.
Abono, binhi, kung bibilhin po natin na doon, ganun nga po. Nasa kulang-kulang sampung libo. Ang dami.
Up, up.
Depende po sa lawak ng ginagawa. May ano, oh, sakyan. Ay, atras.
Oh, sumunod ka, ay paatras yan.
Sunod tayo doon.
Sunod tayo. <laughs>
Pero mataas na ulit tayo. Mamaya-maya po tayo pupunta, mga mag-break time pa yan eh, magla-lunch break pa yan ay. Alauna siguro. Sulit naman po yung ating lusong din eh. Kaya nga lang po, kailangan ay tiyaga po talaga. Gawa ng, ang dami pong tao.
Kakunti na nga ngayon eh.
Nasa ilang barangay po yun na kumuha. Nasa forty-five barangay po, pero hindi po lahatan. Barangay Bukla po ang napakarami ay.
Ayun na.
Yan, highway na po rin. Mamaya na ulit tayo. Nandito na po ulit tayo sa ating ano, caravan po. Bigayan po ng mga binhi at saka mga abono po. Ito po yung ating nakuha. Pang spray po. Organic po ito. Tapos itong binhi natin. Kanang limang libong piso po. Yan oh, ito po yun. Pang binhi natin sa palayan. Tsaka po itong ano, isang sakot kalahati mahigit na pataba po.
Buno.
Tara, at tayo po pupunta pa sa may ano, meetingan po. Hindi pa po tapos doon sa ano, meeting ng mga pangulo po. Hakote ko lang po sa sasakyan.
Ano po may nagbablog po?
Uy, ay sila kuya. Kaway kuya.
Ay po.
Tara.
Hey, the people! Buhat-buhat!
Ay, may butas, daddy, yan! Butas!
Butas bang?
Huh?
Alin, alin bang butas?
Bakit may natatapon?
Yan, yan, sa ano na yan.
Ay, ayos lang yan.
Palitan mo!
Butas, ayos na yan.
Ay, ito, pumalit ka dun, oh. Merong hindi bukas.
Ayos lang yan. Gawa ng
Dito man galing yung sa sako.
Ano kaya?
Oo, oh, sa sako yan.
Baka butas yung loob nun. Palitan mo. Hindi, yung walang nakahuho.
Wala kayo.
Hmm.
Sa inyo man, sa inyo man yan.
Baga, wala. Mm. Baka may butas sayang, di sisibol.
Oo.
Aba.
Ay, nagbablog pa yata eh.
<laughs> Okay. Mamaya nung kay Ate Pete natin nako pa.
At tayo naman uuwi na po. Yan po yung ating nakuha oh. Dami. Daming blessing po. Yan oh. Pero ang dami pa pong mga nakapila pa. Maya-maya pa po sila. Yan, dala na po natin yung ating blessing. Dami po.
Nakapagsimula na po tayo magdiligan. Meron ng gamit tayo ay.
Ba't ang dami ng isa ano? Marami silang may-ari.
Marami may-ari. Baka ano, ah,
Pagkakain. Ah.
tayo po dito sa harapan po ng munisipyo, mga kaparmbin, sa bayan po ng Tagkawayan. At tayo po ay nakapamili po ng feeds po sa pakain sa baboy natin. Sa bake po, ito po. Feeds din po yan. Itong ano, yan. Piglet Booster Premium Crumble, yan po. Pambake po natin. Grocery po sa mga bata, mga tinapay po, biskwit. Saka ari yung ano po, sa baboy din. Balat po ng repolyo. Yan po, humingi tayo sa palengke. Yan. Saka po yung ating mga nakuha sa ano, D A po. Magandang hapon po, kuya. <laughs> Mamerinda daw po. Yan oh.
Gusto mo pansit?
Pansit ito po. Saka may mga ano dito. Magkano nga po dito? Ayan po, nagmemerenda sila o sila Nene oh. Nene, kaway. <laughs> Yan. Nagmemerenda oh. Yan oh. <laughs> Yan po. Nagmemerenda sila. Ayan. Ah, F four. F four. <laughs> Yan oh. Ayan oh.
Ang pansit ng Tagkawayan.
Pansit po. May itlog ng pugo. Ano po? Ano po yun, atay?
Ay.
Merenda po muna tayo.
Merienda time.
Ihaw po. Yan, are po. May suka po kayo.
Ayun ang tinidor. Ayun.
Ah, sige. Are po. Yan, merenda po. Are po, pansit po. Oh. Lagyan natin suka, masarap. Ate, merenda po.
Merienda time. Saan ba ito nilalagay?
Masarap po yung bahab. Mhm. Ay daw po mami, oh.
Drinks mo. Meron?
Masarap yung may ano ah. Yung
Kuha na.
Mm.
Ara po, yung ano. Yung ano ba ito? Shanghai. Shanghai ba ito?
May suka pa. Ito suka oh.
Aba, ano yan?
Hmm?
Tara po. Yan, Tagalokbanin po. Ganito po ang gawa. Oh. Habhab. Ano sa Christmas?
Wala. Meron ako. Walang, meron akong order. Hati na lang tayo.
Ayun.
Ayun. Cake ata yun.
Hmm. Hey, Melinda.
<laughs> Kakain. Parang ba yung tinidor mo? Magkano yan?
Naiwan.
Ganyan ba yung kinakain?
Hmm. Ano ito?
Barbecue? Yan mo na.
Ari, ari. Maganda ang panahon, no? Ahon na po tayo. Ay, yari po. Nabusog tayo.
Oh, pagkadami mo naman kinain. <laughs> Naghirit ang kuya na isang barbecue. <laughs>
Yan, nagpangita po kami sa daan. Kami paahon na ay.
Kararating mo lang din.
Ano isa, oo. Biglaan.
Pisan, kumusta?
Bakit?
Pag, uh, ayos lang naman isan.
Si Pisan Jenner po.
Ano si ano?
Si Kalayas po, Pisan.
Hindi mo kasama si Nene.
Apat na oras na nabiyahe.
Ah, ay ibig sabihin galing ka ba sa
Saan galing?
Galing ang Tayabas, so.
atin? Tayabas.
Si Nene, hindi mo kasama? Nandito.
Ay, hindi, wala.
Sasunduin mo.
Nandyan sa ano.
Na, nandyan, oo. Hindi kami nakauwi.
Taga para si Kuya Alvin yun. Ay, ako'y naandun.
Oo, hindi kami nakauwi, uy.
Les nga ay.
Nakapag ano eh, nakapagsayaw kayo eh.
Oo ah.
<laughs> Kita ko sa video ay. Ay, hataw eh, pati si Pisan Jason.
Ay, pag may pagkakataon pinsan, ako'y kumbaga biglaan ba?
Ano daw?
Ah, nakakabisita.
Ah, biglaan, oo.
Kumbaga pag may pagkakataon.
Oh.
Oo.
Mm-hmm.
Ay, kumusta naman?
Ay, ayos ah.
Hindi naman masyado kami binugbog ng bagyo.
Kami galing sa ano, D A, kumuha kami ng ano.
Naka GoPro ka na ah. <laughs>
Oo.
May nagbigay lang.
Kami galing sa D A, nagkuha ng ang ano binhi.
Ayot sa ano ay nagbigayan na rin ay.
Tayabas.
Sa Tayabas.
Oo.
Oo.
Teka lang.
Ah, lakang truck eh.
Ito yung kasalubong natin kanina ah.
Oo.
Sabi ko para si Kuya Alvin yan, saka si Ate Hanilin.
Oo. Ay, ay salamat, bisan.
Ito, gusto ito ng mga bata.
Oo.
Oo, gusto tatlo.
Mm-mm.
Ay, kailan na uwi ninyo doon sa Tayabas?
Ay baka sa tatay.
Ay sa birthday ni tatay na lang siguro mga ano.
Kailan ba birthday ni Tiyo?
One.
Parang one yun ay December one pala.
Ay walang pasok.
Ay,
Oo.
Isang linggo walang pasok mula twenty-five hanggang ados na ang balik.
tama-tama.
Oo. Ay baka kami papasyal doon, pisan.
O, di makakapit.
Ay, ako na may walang vlog ngayon, kaya mabilis ang aking biyahe.
Oo. Oo.
Hindi nag-block sa daan.
Maganda, matagal malubat.
Oo.
Ala, si Pinsan.
Pisan. Oo. Salamat ha. Ah, sige, ingat.
Oo, pag ako ipapasyal na lang doon sa inyo.
Oo. Ah, sige, sa bahay. Oo, sige.
Oo, sige, sige, ingat.
Sige, salamat. Bye-bye.
O, kamusta na lang sa akin na inaanak.
Oo. Oo.
Oo, ate, ingat.
Oo.
Kaya.
Sige.
Mas okay naman na rin eh.
Oo.
Aray, gusto ko
Yan. Si Pinsan Kalias po. Nagpangita kami. Oy. Si ano. Si Pinsan oh. <laughs> Nene. Otoy. Ah, Otoy, kumusta Otoy? <laughs> P K Vines Otoy.
Oo, kanina pa kami nagkakwentuhan din eh.
Oo. Pasan kayo Otoy? Pasan kayo?
Ano, kamasi? Kalasi punong-puno na lagi yan eh.
Oy, Otoy. Kasi yan, kasi yan.
Buti hindi kayo nalunod. Kita ko kayo malunod.
Nga ngayon lang ulit po tayo. Gawa ng nakita po natin si Pinsan. Ay nakapagkwentuhan po ay.
Nagka-istoryahan. Ah, pa-istorya sa daan.
Aba, nasa isang oras po. Kwentuhan.
<laughs> Isang oras?
Oo.
Ang tagal.
Mag-aalas kwatro na oh.
Ang tiyagaan yung dalawa ay.
Oo, madalang ay.
Ganyan po pag miss na miss, kung sa kahit saan magkasalubong, doon napapatigil.
Oo. Ang punta po niya sa may barangay Landing. Landing, Barangay Bamban, Mapulot, yun po yung magkakatabi ay. Yung atin Mapulot po. Pupunta po siya doon sa kanyang ano,
Girlfriend.
girlfriend.
Ay, ang jowa.
Kaibigang babae. Yeah. Yan po ay Barangay Payapa. Malawak po ang tubigan dito. Kaya lang, wala po siyang ano, patubig. Sa tulad niya halos. Sayang nga po yung lawak na yan. Kapag tag-araw, natutuyo po yan.
Ay, pagkatay mo na
Sayang. Kaya sila pinasabog dito yung mga November, December ay.
Naulan pa.
Para medyo naulan pa po. Pero pag sila sasabog po ng January, wala nang mangyayari. Yan, lawasan ng mga bata, oh. Ganyan po kami noon.
Teka, hoy, Papa, mama, makaipit ka.
Naglalakad po sa hapon. Nung wala pang sakyan.
Sa babae, kaino.
Doon sa kabila. Tayo po'y kukuha ng organic dito.
Ito po yung rice complex na ano ng ating government.
D A. Sa D A. Ayan, may tao man pala.
Ayan, may tao man pala din. Papasok ang init. Tsaka daw yung rice hall na yan eh.
Ano ba yan?
Yan, ito yung buwalaw.
Ah.
Humingi din daw eh. Sabi ni Ma'am,
Magandang hapon po.
Oy, magandang hapon. Bakit po kuya?
Ay kami po ay ano?
may kukunin po.
May kukunin dito.
Ano po yun?
Ay, ito.
Ito po may bigay na ano? Na sulat.
Sulat. Ano ba nakasulat dyan? Ano nga yun? Ano yan?
Organic po.
Ah, organic? Ay, di kain po yan.
Oh.
Saan po ba sige Kagawad Ino?
Ando po sa may basketballan doon, pagtanong nyo doon, yung may bag.
Kaino Palma.
Ha?
Kaino Palma.
Oo, oo.
Ay, saan po kukunin? Nandito.
Nandito po yung organic, kaso nandito kain.
Siya nakakalam dito.
Oo.
Tapos pangi, pa, panghihingi daw din po ng ganito ay oh.
Ayan po si Kagawad Ino po.
<laughs>
Magandang hapon po.
Ang pinakapogi.
Oo.
<laughs>
Kaya masipag namin Kagawad din eh sa Barangay Bamban.
Na laging, ay, ang pinakapoging laging sa pool. <laughs> Na, nabiro pa ay.
Ano? Ilan daw kami?
Isa nga lang nakalagay dito, yan pala na may nagtatagas na, dalawahin mo na kaya.
Baka tumagas na.
<laughs> But, yan din pala yun.
Yan, ang kapal. Oh, ah, ah.
Uy, daddy. Yan din pala yung nandun sa atin, ah.
Yan, ang kapal.
Na ginamit natin.
Yan, nakaraan.
Oo.
Kaya makuha. Baga ba ito?
Hmm.
Hindi.
Hindi.
Hindi. Ayan, ang bigat.
Yan nga pala yun.
Oo, ah.
Ay, dalawahin mo na kaya.
Yan, bigat ni.
Basa.
Oo.
Hindi na, hindi mo kaya.
Mabasa yung ating ano.
Yung organic na palay.
Yan.
Na, ayun, yung
At tayo po yung nakahingi din na rin.
Mm.
Ito po yung organic po.
galing sa D A.
Mm.
Mm-hmm. Ang ganito, ito yun.
Sunog na bualaw. Ito po yung maganda.
Tapos yung organic na pa, na lupa.
Lupa po ano.
Na ano yung sadyang, oh, mix mo yan.
Imimix po.
Mamaya, i-discharge namin ang palay na rin ni Parang Dante, ari nasa two hundred kaban.
Opo. Ah, dami ano.
Ang dami. Paano sinasako?
Ah, ang matik din, paanda rin din,
Matik po.
Ah, nakasulod na lang, nakasuot.
may sako siya.
Oh.
Sisid, tapos ang bilis, may sako dyan, nakasahod na. Ayun, yun, yung may anong yan.
Ah.
Ah, yung may bulyo na yon.
Mabilis po ano. Oo.
Yung bulyong yun. Yan, nakasahod doon yung tubo na
Nakasahod na doon ang sako.
Oo.
yun.
Oo.
So, mabilis.
Bo?
Ilang buwan na po na-operate yan?
Ha?
Ilang buwan na po?
Ngayon lang, itong panahon
Ah.
Ah.
si Parang Dante ay nakalima na.
Ah.
Parang aray palima na uli ni Parang Dante.
Ah.
Isa kay Tito Hermie mo. Eh, yung palay na yun sa gilid, kay Tito Hermie, isasalang naman bukas.
Opo. Mm.
Mm.
Ah, sige po.
Ayos.
May magagatong naman sila sila. Ako lang nabubuha.
Salamat din ha.
Ako lang nag-operate.
Ah, operate. Oh.
Yan.
Sige,
Parin ulit po.
Opo.
sila sa inyong kapangyarihan.
<laughs>
Yan. Gasolina natin, nataga. Yan, ang dami po natin blessing ngayong maghapon. Maraming salamat po sa Panginoon. At ang daming blessing. Yan, mga pananim, mayroon po tayong mga organic. At sa isang araw po, ibabalik po tayo din eh. Nakausap na po natin yung si Kagawad po. Ay ito po yung gamit natin sa ating mga halaman po. Siya po yung magpapataba sa ating halaman. Bago natin itanim, lalagyan po natin ito. Yan. Kuya, salamat po. Opo. Oo, sige po. Kami po uwi na. Hapon na. Maghapon na sa galaan po ay. Mga bata na andun. Ah, tayo po pauwi na po.